Hi everyone! So dahil nandito na ako sa Laguna, ang content natin ngayon is maghahanap tayo ng mga estudyante na dapat alam nila kung ano yung mga pambansa. For example, ano yung pambansang puno, pambansang halaman, pambansang bulaklak, ganun. Tsaka pambansang ulam. Ay, char lang. So ayan, mag-iikot muna ako ngayon at ang makakasagot magkakaroon ng Toblerone. Let's go! So ayan, dito kayo sa harapan ko para kuha kayo ng camera ko. Diyan kayo.
Ano meron? Ano meron?
<laughs> Mamaya. Ano nga grades kayo?
Galing ba? Pwede lang tatlo pa.
Ano grades nyo?
Grade 7.
Grade 7 dito sa Southville?
Yes.
Okay, may katanungan ako. Kapag nakasagot kayo, makakapitas kayo dito. Okay. Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
Ate, yung tatlo pa po.
<laughs> Muna, kayo muna.
Matalino siya. Okay, ano? Anong tawag doon?
Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
Oregano? Hindi! May tawag doon. Hello! Welcome to my vlog!
Dahon ng mangga?
Second, hindi ah, ano yan?
Pambansang dahon ng Pilipinas.
Ala, ano? Yung lalaki ko, papanood ko ano? Ay, di pala.
Ah, pambansang dahon ng Pilipinas.
Nalimutan ko.
Ano?
Ano?
Alam niyo ba? <laughs> Ay.
Da, ano yan?
Gulay yan na.
Gamo, gamo. Da, ga, sing, ang, sing, sing, sing.
Ano?
Next question. Ma'am, next question, ma'am.
Next question, please.
Please.
<laughs>
Ma'am.
Hindi namin alam pa.
Bilog mo ka dyan.
Dapat alam niyo!
Ako, sa Reiko.
Ma'am, tag nyo na lang kami. Ano?
Damo.
Wait lang.
Ano yun? Puno ng nini.
Pambansang dahon ng Pilipinas.
Da.
Wait lang, natutugtog sa akin yung camera.
Ang baho naman dito.
Ano?
Ang berlit. Hindi.
Go!
Ay, di matalino yung tatlo.
Pwede mag-search? Ay, bakya!
Bawal.
Bawal!
Wag na.
Kasi yung amoy.
Hi, guys. Uy!
Pero dapat alam niyo ang pambansang dahon.
Don't touch it.
Yung ayan eh, nalimutan ko na.
Anahaw.
Ayun, di ba?
Hindi ko alam. Kala ko banal.
Ah?
Guna. Ma'am, ano na na?
Okay, tama.
Go, ma'am. Go.
Ah, ito.
Yung lahat? Ayun na.
Ano ang sentro ng Laguna?
Manila.
1, 1, 2.
Nasa dulo nila ko.
Central 1. Ay! Cavite.
Central na ano?
Laguna.
Laguna nga eh.
Laguna? Central to yung ano eh, yung biga. Ano nga to?
Biñan.
Central 3! Hindi!
Biñan.
Hindi! Central 3.
Sentro ng Laguna.
Ah, Sentro!
Ano ang pinakasentro ng Laguna?
Southville.
<laughs>
Ay, hindi.
Hindi.
Oh my God, hindi alam!
Yun, ma'am, matalino yun.
<laughs> Oh,
Ma'am, bubbles kami.
Ma'am, picture tayo, ma'am.
wag kayong ganun.
My day ko to, ma'am.
Aral lang, aral, aral. Calamba.
Wala pa puno.
Oh, di ba?
Wala!
Kakasabi ko lang.
Sabi niyo, bakit hindi mo sinigaw? Di ko narinig.
Alam niyo ba? Ano, ma'am?
Kalahi mo to.
Oh, last one.
Ay, ito.
Okay, last one. Ano ba yung naisip ko?
Ano po, ate?
Ano ang pambansang isda?
Alam ko!
Sila.
Bangos!
Bangos! Bangos!
Alam ko
Ah, sige, lakad na lakad na.
Ikaw na naman. Ikaw na naman, eh.
Kayo naman kumakain. Pingi ako.
Tingi ulit ako.
Pingi ako. Ako naman ate.
Patikim.
Oh, sige, tigisa na kayo.
Ako din. Mama ko, ma'am. Pingi ako din.
Ate, thank you very much.
Hindi ko alam kung kasya to sa inyo, ha?
Hi, please.
Hi, welcome to my vlog.
Shout out kay Mika Moradillo.
Ah, mag-aaral kayo, ha?
Pa-subscribe na dito! Pa-subscribe! Ba't nakabag kayo? Wala akong pasok.
Bakit ba?
May nag-practice kami!
Practice.
Grabe ang init.
Mapapanood ako. Good girl kasi kami. Tama, tama.
Okay, ubos na.
Thank you po.
Ano pong pangalan niyo sa ano? Ayan.
Kasi naloko!
Ayoko. Ay, bigay natin kay Gabe.
Kalahi Motovlog.
Hugasan niyo sa lawa.
Sige, thank you.
Bye-bye po! Thank you so much!
Ah, mag-aaral kayo, ha?
Bye-bye! Thank you po!
Ay, aral kayo, ha?
Ano to? Kalahi Motovlog. Ano ka sa akin? Follow ka sa akin.
Thank you very much.
Thank you sa chocolate.
Mag-aaral kayo, ha? Pagbalik ko, dapat masarap nyo na.